Maraming mga cat owners ang nagtatanong at nababahala kung normal pa ba ang mga ginagawa ng kanilang mga mahal na pusa. Narito mga normal at hindi normal na ugali ng mga pusa na ginagawa nila. Jumping on high counters or high places. Ito ay hindi na bago sa mga cat owners na makita ang mga pusa na tumalon at umakyat sa matataas na bagay sa loob ng bahay. Ang ganitong ugali nila ay nakuha pa nila sa mga ninuno nilang pusa kapag naghahanap at nagmamatyag ito sa kanilang prey. Isang malaking advantage kasi ito para sa kanila dahil mas madali nilang nakikita at naoobserbahan ang mga galaw ng kalaban. Kaya hindi ka dapat mag-alala kung makita mong palaging umaakyat ang iyong pusa sa mga cabinet at mga puno. Stalking and pouncing. May mga pagkakataon naman na naglalaro at naghahabol ang mga pusa ng mga bagay sa bahay gaya na lang ng mga medyas at ball of yarn. Kadalasan ay ang cute nilang pagmasdan sa tuwing ganito sila, pero may mga pagkakataon naman na nangangagat na sila ng paa at pati ikaw ay hinahabol at tinuturing nilang prey. Kneading your lap. Ito din ay tinatawag na making biscuits o nagmamasa. Gustong-gusto nilang minamasa ang mga malalambot at squishy na bagay, gaya na nga lang ng mga hita mo, kumot at mga unan. Noong sila ay mga kuting pa lang kasi ay nasanay na sila na masahin ang suso ng kanilang mga mother cats para mag-produce ng gatas. Ang ganitong ugali ng mga pusa ay isang positive at normal na behavior ng mga pusa. Teeth chattering. Ang tunog na ginagawa ng mga pusa gamit ang mga ngipin nila habang pinapanood ang mga ibon sa labas ay hindi isang paraan ng communication nila kundi sign ng frustration at anticipation. Nafu-frustrate kasi sila dahil gusto nilang habulin at hulihin ang mga ibon na pinapanood nila. Bunting and headbutts. Bunting ang tawag sa ginagawa ng pusa sa tuwing nirarab niya ang pisngi niya sa mga binti mo at sa mga gamit niyo sa bahay. Ang ganitong instinct ng mga pusa ay ginagamit nila bilang isang marka ng kanilang territory. Ang headbutts naman nila ay isa din sa mga paraan nila sa pagmamark sa iyo at para makuha ang atensyon mo. Nighttime play. Ang mga wild cats ay madalas mag-hunt tuwing gabi at madaling araw dahil may advantage sila kapag madilim. Kaya naman ang mga domestic cats ninyo sa bahay ay nakuha din ng ganitong ugali. Pero kung ayaw mo naman na ipagpatuloy pa ito ng pusa mo dahil naiistorbo ka sa pagtulog, pwede mo siyang pagurin sa araw para tulog siya sa gabi.
Excessive self-grooming. Ang grooming ay hindi na iba sa mga pusa at isa din sa mga normal nilang ginagawa. Pero ang sobra-sobrang paglilinis nila ng kanilang sarili ay isang sign na may mali sa kanyang kalusugan. Eating non-food items. Akala natin ay normal lang ang ganito sa mga pusa dahil mahilig silang magngatngat gaya ng mga aso. Pero dito po tayo nagkakamali. Ang pagkain ng pusa ng mga bagay na hindi naman nakakain ay maaaring magdulot ng problema sa kanilang katawan at maaari nilang ikamatay. Hiding more often. Ang pagtatago ng mga pusa ay normal din lalo kapag mayroon silang gustong takbuhan na threat o panganib. Pero ang madalas nilang pagtatago ay isa ding sign ng health problem ng isang pusa. Isa sa mga maaaring dahilan ng madalas na pagtatago ng mga pusa ay dahil sila ay malapit nang mamatay. Ilan lamang ito sa mga weird na ugali at ginagawa ng mga pusa. Pero kapag nakapansin ka ng pag-iba sa kanyang madalas na ginagawa, kailangan mo na itong itawag at ikaalarma dahil maaaring may mali na sa kanyang sistema na nangangailangan ng agarang lunas at atensyon. Ikaw, ka-Money Matters, ano-ano ang mga weird na bagay ang ginagawa ng pusa mo? Share your stories in the comments below.